Hulaan mo kung kanino galing. Ma. Oh, look. That's for you.
Hmm, masaya ka dapat. Smile.
Ang ganda ng flowers ni Mama. Oh, bakit umiyak?
Masaya sa tuwa. Masaya.
Ang ina ng magkakapatid na Padilla na si Mommy Eva hindi napigilan ang maging emosyonal at maiyak matapos siyang regaluhan ng bouquet of flowers ng kanyang anak na si Robin Padilla. Mula sa official Facebook page ng veteranong aktor at senador na si Robin Padilla ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang iilang larawan at videos ng kanilang weekend ganap kasama ang kanyang Mommy Eva. Sa mga larawan na naibahagi ay makikita natin ang magkapatid na sina Robin Padilla at Romel Padilla kasama ang kanilang Mommy Eva na sa kasalukuyan ay nagpapagaling at nagpapalakas ngayon. Kalakip ang mga larawan at videos ay narito naman ang naging caption ni Robin Padilla kung saan ay ayon sa kanya ay hindi nakukumpleto ang isang linggo na hindi siya bibisita sa kanyang Mommy Eva para makapiling at makasama ito. Narito ang kanyang naging caption: "Hindi makumpleto ang isang buong linggo kapag hindi nakapiling ang mahal na ina. Maraming salamat Utol Kuya Romel sa tutok na pag-aalaga sa ating Ermits," caption nito. Sa isang video naman na naibahagi ay mapapanood natin si Mommy Eva kung saan ay hindi nito napigilan ang maiyak sa padala at regalo na bouquet of flowers sa kanya ng anak na si Senator Robin Padilla. Narito ang buong video, panoorin natin.
Mama! Meron sa'yong nagpadala ng flowers.
Figured it out na bakit ikaw yung
Hulaan mo kung kanino galing. Ma. Oh, look. That's for you.
Hmm, masaya ka dapat. Smile.
Ang ganda ng flowers ni Mama. Oh, bakit umiyak?
Masaya sa tuwa. Masaya si Mami.
Mama?
Happy Valentine's.
Oh, galing kay Senator Robin. Oh.
Smile me dapat. Bakit hindi iyak? Smile kasi masaya.
Mama! Mama, may card. Sabi, para sa aking unang pag-ibig. Maligayang araw ng mga puso, Mama. Mahal na mahal kita, Robin. Oh, yan, Ma. May card.
Masaya.
Happy ka ba?
Lumuha siya.
Happy.
Very good.
Kahapon?
Naggayak pa siya umuwi. Naggayak pa daw po umuwi.
Opo, Mama. Uuwi na tayo mamaya.
Uh,
Sa Kuya po po. Nandito po kayo sa Manila, sa Solaire Hotel.
uh,
Kasama natin si Robin. Nagkaroon ng concert si Robin.
Wise men say only fools rush in. I can't help falling in love with you.
Elvis Presley to! Lagyan mo na ako ni Kendeng.
You.
Hindi, pati katawan, pati hips. Sige na.
Ang sakit likod ko.
<laughs>
Sakit. Hindi nga hirap na hirap nga akong gumalaw.
Yun na.
Pakikendingin mo pa, lolo.
<laughs> Yun na. Oh, ma, Elvis Presley.
Falling in love with you.
Senator Robin Padilla, the singer!